Good morning. So maaga tayo ngayon kasi imi-meet natin si ex-amo. Ewan ko ba bakit biglang nanghingi ng ID 407E ang immigration dahil doon sa process ng visa ko. Although, meron na akong release paper kasi nga nakadepende yan sa immigration officer. Kukwento ko sa inyo kung ano yan. So ngayon pupuntahan ko muna si amo sa Sham Shui Po ng 9 to 9:30. Buti na lang, in good terms talaga kami nito ni amo. Time check, 8:28. Although usapan namin ni amo is alas 9 to 9:30. Pero mabuti na yung maaga tayo kasi nakakahiya naman kung maghintay si amo sa akin. So, umupo muna tayo dito habang iniintay ko siya kasi yung travel ko, masyado akong malayo. Kung mamaya pa ako magbiyahe, baka malate ako tapos maghintay sa akin si amo, nakakahiya. So, hintayin na lang natin siya. Winhatsap ko na siya, tapos tingnan na lang natin kung ano yung reply. Time check, 9 o'clock. Sabi ni amo, 10 minutes daw pa, arrive na siya. So, nag-exit na ako kasi baka mag-overcharge ako. <laughs> Tagal niyan. So, dito tayo sa exit B. Some officer need what? Some officer no need. So, nakuha ko na yung form ID 407E. Yun lang talaga maganda, in good terms kami ni amo kasi nag-ask ako ng ganito, binigyan niya ako. Kasi kailangan ko ng pirma. Kasi para sa process ng visa ko. So, yun lang. Uwi na tayo, punta tayo church.